Please subscribe Tito Manny Vlog.
Payagan po si Tito Manny Vlog na mag-reactor para pambiling gamot sa kanya pong karamdaman. Wala man siyang records ng awayan.
Yun po, no? Magandang umaga, magandang tanghali at magandang gabi sa inyong lahat, mga kapatid. Saan man kayo ng panig ng mundo naroon ngayon, ay mag-iingat kayo palagi at pagpalain kayo ng ating Panginoon. Yun po, no? Muli po nating reaksyonan itong si Rheina, no? Meron po ako napanood na parang si Rheina ay naglalakad ng kanyang passport. O meron na po siya ngayong passport, ano po? Kasi parang ang balak po yata ay mag-abroad itong si Rheina, no? Di naman po siguro yung abroad na doon na po siya titira, no? Baka may mga sponsor na gusto eh, may pasyal sa abroad itong si Rheina, no? Meron po nagsasabi na parang ayaw nila sa ganun na sitwasyon, ano po. Siyempre, kanya-kanya po tayong opinion, ano, tungkol po dyan, ano. Pero bago po yan, ako muna po ay nagpapasalamat sa inyong lahat, ano po, sa patuloy na tumatangkilik sa aking YouTube channel at nanonood sa aking video reaction. Patuloy lang po natin suportahan sila Kuya Val Santos Matubang, Kalingaprab, at Ate Edna Vlog. Ayun na nga po, no? Meron po tayo napanood, ano, na si Rheina ay inaayos yung kanyang passport, ano po, upang sa ganon ay makapag-abroad. Ano po, siguro may mga sponsor na gusto po siyang dalahin sa ibang bansa. Ano po, alam niyo naman po, yung mga sponsor ni Rheina ay talagang mga bigatin din, ano, talagang may mga kaya sa buhay. Ano po, at kayang-kaya po nilang gastusan etong si Rheina, no? May nagsasabi, ano po, na parang ayaw nila, no, na si Rheina ay ganun, makapag-abroad. Ano po, siyempre kanya-kanya po tayong opinion, eh, ano. Lahat naman po ng opinion ay ginagalang po natin lahat 'yan, ano. Siyempre ang tao po ay may kanya-kanyang isip, ano, may kanya-kanyang nararamdaman, ano po, at siyempre may kanya-kanyang adhikain, ano po, at may kanya-kanyang paniniwala. Ano po, siyempre ako naman po ay iba rin ang paniniwala, no, sa kanila. Ano po. <laughs> Hindi naman po pwedeng iisa lang ang isip ng tao eh. Ano po. Pero ginagalang ko po at nirerespeto. Ano, kung ano man po ang kanilang mga opinion, ano, doon sa mga napanood ko. Ano po. Eh, may mga tama din naman po sila, ano. Pero ako naman po, ang opinion ko diyan ay para sa akin, okay lang. <laughs> Okay lang na si Rheina ay makarating sa iba't ibang bansa, ano? Kasi hindi lang daw po isang bansa ang parang pupuntahan eh, ano? Iba't ibang bansa yata ang Pagbabakasyonan ni Rheina. Kaya lang, depende po din yan sa doktor ni Rheina, ano, kung ano po yung advice ng doktor. Ano, kung pwede po na si Rheina ay magbiyahe na talagang malayo, ano po, ay okay lang yan, ano po. Pero kung pag sinabi ng doktor na hindi pa pwede, eh talagang hindi po maganda kung ipipilit na magbakasyon si Rheina sa ibang bansa. Ano po. At ang isa pa, ang kahilingan po natin dito, ano, at masasabi ay yung dapat kapag si Rheina ay mag-abroad ay lagi pong kasama si Ma'am Melanie. Ano, yun naman po ang <laughs> yun naman po ang ano, yun naman po ang parang kahilingan ko din, ano, or opinion ko. Ano po, kasi mahirap din na wala si Ma'am Melanie, ano, mamaya eh hanapin po ni Rheina itong si Ma'am Melanie. Alam naman po natin lahat na si Rheina sa ngayon ay nagpapagaling pa. Ano po, at kapag hinanap ni Rheina si Ma'am Melanie, ay hindi naman po yan na nandun lang sa kabilang barangay na pwedeng sumakay ng jeep para makapunta kaagad itong si Ma'am Melanie. Ano, parang ganun po. Ano po. At na okay lang ano na makapunta po si Rheina, no, makapag-abroad kasi ay nang maranasan po ni Rheina ano po yung ginhawa sa buhay. Ano po, kasi dati eh, talagang nakita naman po natin na naranasan ni Rheina yung sobrang hirap na buhay, ano po, dati. Ano, nung buhay ni Rheina noon pa. Ano po, nung hindi pa po siya naiba-vlog ni Kalingaprab, ay talagang medyo yung buhay niya ay talagang masasabi natin na talagang medyo hirap talaga. Ano po. At sa ngayon naman siguro ay binibigay ng ating Panginoon yung biyaya para sa kanya ay okay lang. Ano po, okay lang. Basta sa ikagaganda po ni Rheina. Ano po, pero kung ikasasama ay hindi po pwede, ano. Pangit din naman po na ipilit na mag-abroad si Rheina kung ikasasama po ni Rheina. Pero kung sa ikagaganda niya ay ayos na ayos po yan. Ano, at alam naman po ni Ma'am Melanie kasi siyempre siya po ang ina. Ano po, at dapat itanong niya rin po sa doktor. Ano po, kung pwede na po si Rheina mag-abroad. Ano po, or bumiyahe ng malayo. Ano po, baka mamaya kapag napagod po si Rheina ay sumpungin ng kanyang sakit. Ano, sa bagay, sa ngayon, sabi po nila ay maayos na daw po si Rheina at talagang gumagaling na. Ano, malaki na raw po yung improvement. Ano, dati naman po na si Rheina ay malaki na yung improvement, ano, nung kinuha sa Kalingap. Ano po, pero sa ngayon ay mas malaki na daw po yung improvement. Kaya natutuwa po tayo, no, doon po sa balita ng mga ganun, ano, alam naman po nating lahat na talagang yun po ang gusto nating malaman. Ano po, na si Rheina ay gumagaling. Ano? <laughs> At sana, ano, kapag ka po Maayos na si Rheina, ano po, ay at siya po ay tapos na sa pagbabakasyon, ano po, at siyempre yung check-up, maaaring tuloy-tuloy yung gamutan po sa kanya kasi yan yung maintenance niya, eh, sigurado tuloy-tuloy po yan. Ano po, at kapag okay na po si Rheina at pwede na pong mag-aral, sana, ayun pa po ang isa sa gusto po natin, ano, yung makapag-aral po si Rheina. Yan naman po ay parang opinion lang po natin, ano, na si Rheina ay makapag-aral. Ano po, kapag ka po talagang okay na po siya at sinabi po ng doktor na talagang maayos na maayos na si Rheina, ano po, at pwedeng-pwede nang mag-aral, ay yun, ano, yun po ang pinakamagandang balita. Yung makikita po natin si Rheina na naka-uniforme ng muli at nag-aaral na. Ano po, at maayos na yung kanyang kalagayan. Ang ganda siguro tingnan. Ano po, kapag si Rheina ay nakita natin na talagang magaling na magaling na, ano? At napakagandang bata nito. Si Rheina, ano po. Ipagpatuloy lang po natin yung pagpe-pray po natin kay Rheina na maging maayos na po ang kanyang kalagayan nung talagang gumaling na po siya ng lubusan. Ano po, yun po ang pinaka-importante at kung saan man po siya magpunta ay maging maayos po yung kanyang kalagayan, ano po, at hindi po siya pabayaan ng ating Panginoon, ano po, at ganun din po si Ma'am Melanie, ano, sama na rin po natin sa ating pagpe-pray na si Ma'am Melanie ay hindi po magkaroon ng sakit or lagi lang po siyang maging matatag, ano po, at ang mga desisyon niya para sa ikabubuti ni Rheina. Ano po, pag-pray din po natin yan. Ano po, siyempre, yung mga sponsor, ano po, na tumutulong kay Rheina, ano, ipag-pray din po natin na sana hindi po sila magsawa, ano po, na sa ganun ay patuloy yung pagpapagaling ni Rheina at maging maayos po ang kanyang kalagayan, ano po. Ako po, hindi ko na po iniisip yung mga may nagkukuha kay Rheina, ano po, or kinuha po siya ng iba sa Kalingap. Hindi na po kasi tapos na po yun eh. Ano po, kumbaga, ang sa akin po dito ay sa ikabubuti na po ni Rheina. Ano po, yun po ang hinahangad na lang po natin dito. Kaya yun, ano, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ito po, may video po tayo, no, pampagod base po itong video ito, noon po ito. Ano po, panoorin po natin.
Lang. Ayaw mo na. <laughs> Ano yan? Sabi mo sa kapre dapat, Manong Kapre, ayaw ko po. Bata pa po ako.
Nakapre ka daw?
Oo.
Nakapre ka?
Oo.
Sino sabi nakapre ka?
Si Lola.
Wala, di ko alam.
Di mo alam.
Totoo yan, totoo?
Oo.
Sabi nila lang, nakapre ka daw.
Oo, eh,
Pambira. Ibig sabihin, may nagkagusto sa yung kapre.
Oo, eh.
Anong pangalan ng kapre?
Si Manong Kapre. Sino ang kamukha nung Kapre? Rheina?
Kamukha ko.
Kamukha ko? Gusto ko daw asawahin ng kapre.
Ayaw ko.
Ayaw mo. <laughs> Bakit? Gwapo naman yung kapre. Mabuhok nga lang. Ayaw mo na. <laughs> Ano yan? Sabi mo sa kapre dapat, Manong Kapre, ayaw ko po. Bata pa po ako. <laughs> Oo.
Nakapre ka daw? Nakapre ka?
Oo.
Sino sabi nakapre ka?
Si Lola.
Wala, di ko alam.
Di mo alam.
Totoo yun? Totoo?
Oo.
Sabi nila lang, nakapre ka daw.
Oo, eh,
Pambira. Ibig sabihin, may nagkagusto sa yung kapre.
Oo, eh.
Anong pangalan ng kapre?
Si Manong Kapre. Sino ang kamukha nung kapre? Rheina?
Kamukha ko.
Kamukha ko?